Welcome back dito sa El Profesor. Sa patuloy na kaguluhan sa gitnang silangan, malaking impact ito sa mundo, maging sa Pilipinas. Kaya naman, ugaliing nakatutok sa mga isyong pangsiguridad ng bawat bansa at kaayusan sa katatagan ng rehiyon. Sa update ng digmaang ito, kinontra ng Lebanon ang panukala para sa pag-alis ng Hezbollah mula sa hangganan ng Israel. Ang mga pinuno naman ng Hamas sa Gaza ay ipapatapon umano sa ibang bansa. Ito na ba ang katapusan ng mga pinuno ng Hamas? Sa battlefield naman, pinalibutan ng IDF ang ospital ng Khan Yunis na itinuturing na huling kuta ng Hamas. Ang pinaka-exciting sa video natin ay tungkol sa mga babaeng sundalong IDF na nag-aambag ng katapangan at dedikasyon upang lubusang mapigilan ang Hamas sa Gaza Strip. Tinanggihan ng Lebanese Foreign Minister na si Abdallah Bou Habib ang isang internasyonal na panukala para sa Hezbollah na umalis mula sa hilagang hangganan ng Israel hanggang sa likod ng Litani River na itinakda sa ilalim ng United Nations Security Council 1701. Ang formula na ito ng pagpapaatras sa Hezbollah sa 8 kilometro hanggang 10 kilometro mula sa hangganan ng Israel ay tinanggihan ng Lebanon. Ang parsyal na paglutas umano sa sigalot laban sa Israel ay hindi tatanggapin sapagkat ito ay hindi nagdudulot ng ninanais na kapayapaan at hindi nakakatiyak ng katatagan. Sinabi ng Lebanese Foreign Minister na si Abdallah Bou Habib sa Al-Watan News, ang Arabic language na pahayagan sa Arab, ang buong pagpapatupad ng Resolution 1701 na kinabibilangan ng mga resolusyon sa mga punto ng geographical na hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Israel at Lebanon, tulad ng sa lugar ng Sheba Farm at Village Gajar, na nagpapaliwanag na walang bahagyang solusyon ang posible pagdating sa Resolution 1701 na itinakda ang mga tuntunin ng tigil putukan na nagtapos sa ikalawang digmaang Lebanon. Ipinagbabawal ng resolusyon na iyon ang pagkakaroon ng mga aktor na hindi pang-estado gaya ng Iranian proxy group na Hezbollah sa lugar sa pagitan ng Litani River at hangganan ng Israel.
Ang Special Envoy ng US na si Amos Hochstein na nagsabi noong nakaraang taon tungkol sa posibilidad na malutas ang alitan sa teritoryo sa pagitan ng dalawang bansa ay nasa Israel noong linggo. Ngunit ayon sa hindi nakumpirma ng mga ulat ng media ay hindi naman ito naglakbay patungong Lebanon. Habang nasa Israel, nakipagpulong siya kay Defense Minister Yoav Gallant at Minister Benny Gantz na dating humahawak sa posisyon na iyon. Ang pahayag ni Bou Habib ay dumating sa gitna ng pagtaas ng karahasan sa hilagang hangganan at pagtaas ng internal domestic pressure mula sa mga evacuees ng Israel sa lugar na iyon para sa isang resolusyon sa krisis na magpapahintulot sa kanila na makauwi. Sinabi ng mga opisyal ng Israel na mas gusto nila ang isang diplomatikong solusyon, ngunit hindi magdadalawang isip na magbukas ng pangalawang frontline para sa pilitang patalsikin ang Hezbollah sa hangganan. Nitong linggo, sinabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang mga mamamayan ng Israel ay magiging ligtas lamang kapag ang Hamas sa Gaza ay pinatalsik mula sa katimugang hangganan at ang Hezbollah mula sa hilagang bahagi. Dagdag pa nito, hindi nila ititigil ang digmaan nang hindi nakakamit ang layuning ito ng kabuoang tagumpay at magpapanumbalik ng seguridad sa parehong timog at hilaga. Ang Israel at ang Estados Unidos ay kamakailan lamang tinatalakay ang isang plano para sa pagpapatapon ng mga matataas na miyembro ng Hamas bilang bahagi ng isang malawak na kasunduan. Ang mga opisyal sa Inner Circle ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ay nagpahayag sa kamakailang closed door na mga talakayan na ito ay isang kanais-nais na opsyon para sa Israel. Dahil ang implikasyon ng pagkatapon ay ang pagtatapos ng pamumuno ng Hamas. May mga ulat sa nakaraan ng isang bagong panukala ng mga tagapamagitan na kasama ang pagpapatapon ng mga pinuno ng Hamas mula sa Gaza Strip patungo sa isang ikatlong bansa. Ayon sa ulat, kapalit nito, palalayain ng Hamas ang lahat ng mga bihag na Israeli na hawak nito. Ngunit gagawin ito sa mga yugto hanggang sa pag-alis ng mga tropang IDF mula sa Gaza. Sa nakalipas na mga buwan, maraming katulad ng mga hakbangin ang naiulat sa dayuhang balita na nagbigay liwanag sa mga ideyang pinagbabatayan ng kasalukuyan sa diplomatikong pagsisikap. 2 linggo na ang nakalilipas, iniulat ng pahayagang Pranses na Le Monde na ang Saudi Arabia ay kasangkot sa likod ng mga eksena sa pagtatangkang maabot ang isang kompromiso na magwawakas sa digmaan ng Gaza. Ayon sa ulat, ang Saudis ay nagtatag ng mga think tank sa pagtatangkang mag-alok ng mga malikhaing solusyon sa krisis.
Ang isang confidential document na natanggap ng Le Monde ay nagbalangkas ng isang plano kung saan ang pangunahing bahagi ay ang mekanismo para sa pagtatapos ng digmaan ay dapat kasama ang pagpapatapon ng mga pinuno ng militar ng Hamas na kasalukuyang nasa Gaza Strip sa ibang bansa at maaari ito sa bansang Algeria. Ayon sa mga source na kinapanayam ng pahayagan, ang Saudi na manunulat na si Abd al-Aziz al-Sakir ay pangunahing itinuro ang kanyang mga salita sa mga pamilyar na figura tulad ni Yahya Sinwar at Muhammad Deif na tinutukoy bilang mga pinuno ng militar at seguridad ng Hamas. Ang panukalang plano ng Saudi ay iniharap kay Anne Grillo, direktor ng North Africa at Middle East Department sa French Foreign Ministry. Ayon sa pahayag ng pahayagan, ang Algeria ay itinuturing na isang posibleng destinasyon para sa mga pinuno ng Hamas na maghanap ng kanlungan dahil sa magandang relasyon nito sa Qatar at Iran na tinutukoy sa Saudi Arabia bilang pangunahing taga-suporta ng teroristang organisasyon. Gayon din, dahil sa kung ano ang tinukoy bilang kakayahang pansiguridad nito na magpapahintulot na kontrolin ang mga aktibidad ng mga pinunong ito. Ang ideya ay nagbunga ng malawakang pagpapatalsik sa sinang-ayunan ng Israel noong unang digmaang Lebanon noong 1982 nang si Yasser Arafat at ang mga pinuno ng Palestinian Liberation Organization ay pinatalsik mula sa Beirut ng Israeli Defense Forces. Noong panahong iyon, dumating ang mga refugee sa Athens sakay ng barko ng French Navy at mula roon lumipat sila sa Tunisia. Samantala, pinalibutan ng mga pwersa ng Israel ang Nasser Hospital sa Hilagang Khan Yunis, isa sa huling kuta ng Hamas sa katimugang lungsod ng Gaza. Ang mga tropa ng 98th Division at ang Paratroopers Brigade ay nagpatuloy sa operasyon sa Khan Yunis, kung saan nakatagpo nila ang teroristang Hamas na nakasuot ng sibilyan at nag-ooperate sa labas ng mga sibilyang lugar. At sa nakalipas na ilang araw, pinaslang ng mga sundalo ang dosi-dosinang mga terorista at inaresto ang mahigit sa 80 hinihinalang terorista, kabilang ang ilang mga terorista na nakibahagi sa masaker noong 7 ng Oktubre.
Tinudas ng mga sniper ng Givati Brigade ang higit sa 15 mga terorista, habang ang mga mandirigma ng 646 Brigade Combat Team ay pumatay ng isang lookout na nagtatago sa isang gusali. Sa panahon ng operasyon, natagpuan ng mga mandirigma ng paratrooper at Eagles ang iba't ibang mga armas, bukod sa iba pa, mga granada, Kalashnikov rifles at RPG missiles ayon sa IDF. Ang Israeli Air Force fighter jet ay tumama sa mga target malapit sa ospital noong Martes ng umaga. Naniniwala ang mga opisyal ng pagtatatag ng depensa na ang mga matataas na opisyal at komander ng Hamas na nananatili sa kanyones ay nagtatago sa ospital. Bilang karagdagan sa Deir el-Balah, pinamumunuan ng mga tropa ang isang IAF jet na pumaslang sa isang terorista na kabilang sa Palestinian Islamic Jihad Terror Group na nakibahagi sa masakir noong 7 ng Oktubre sa Kibbutz Nir Oz. Sa hilaga at gitna ng Gaza, tinudas ng Nahal Brigade Battle Group ang maraming terorista sa parihong mga pagsalakay at pananambang. Sa lugar kung saan nagpapatakbo ang mga mandirigma ng Nahal, nakita ng isang missile ship ang isang squad ng terorista. Ang ilan sa mga ito ay napatay sa isang magkasanib na pagsisikap ng hukbong panlupa, panghimpapawid at hukbong dagat ng Israel. Nagtapos ang militar sa 401st Division Combat Team na nagtumba ng mahigit sa 15 terorista at sa pakikipag-ugnayan sa IAF, sinira ang isang gusaling ginagamit ng mga terorista sa pagbaril sa mga tropa at kung saan nakaimbak ang mga kagamitang pampasabog. Nang maglaon noong Martes, sinabi ng IDF na ang mga tropa ng 98th Division kasama ang Givati Brigade ay marahas na nakikipagbakbakan habang nilulusob ang lugar ng Kanyones. Bilang tugon, pinamumunuan ng tropa ang isang combat helicopter na matagumpay na natukoy ang pinagmulan ng pagpapakawala ng RPG na ginawa mula sa unang palapag ng isang gusali. Agad na na-neutralize ng helicopter ang banta. Dagdag pa nito, ang mga tropa ng IDF Paratrooper Brigade na suportado ng drone ay nasulyapan ng isang teroristang sumusulong sa kanilang posisyon. Matapos magbigay ng babala sa mga tropa ng IDF, pinunteriya at pinatay ng operator ng UAV ang terorista habang siya ay lumabas sa isang istruktura malapit sa mga puwersa ng Israel.
Dusi-dusina ang mga terorista ang napaslang sa buong Gaza Strip, kabilang ang mga babaeng sundalong kombatant sa nakalipas na araw. Ayon sa pinakabagong batch ng mga update na inihayag ng IDF noong Sabado, sa mga target na pagsalakay sa hilaga at gitnang Gaza Strip sa huling araw. Ang mga tropa ng IDF mula sa Nahal Brigade at 401st Brigade ay pumaslang ng dusi-dusinang mga terorista at sinira ang maraming anti-tank missile launcher sa isang target na pagsalakay sa isang gusali ng opisina na ginagamit ng Hamas. Nakita ng mga tropa ang mga kagamitang militar, armas at mga dokumento ng Hamas. Samantala, isang naganap na insidente sa lugar ng Shati. Ang mga female combatant troops mula sa 414 Field Intelligence Unit ay natuklasan ang ilang mga teroristang Hamas na nagtangkang palihim na magdala ng mga armas na nakatago sa mga bag. Bilang tugon, itinuro ng mga tropa sa isang sasakyang panghimpapawid sa pinangyarihan na agad umaksyon at napaslang ang mga terrorist cell sa kanlurang bahagi ng Khan Yunis. Pinatay ng mga tropa mula sa Givati Brigade ang teroristang humigit kumulang 20. Sa isa sa mga operasyon, isang grupo ng terorista ang nagpaputok ng isang anti-tank missile sa isang sasakyan ng IDF. Mabilis na rumisponde ang tropa ng live fire sa tatlong teroristang responsable na ikinamatay ng mga ito. Higit pa rito, sa lugar ng Khan Yunis, hinampas ng IDF fighter jet ang isang compound ng Hamas na ginamit upang magsagawa ng labanan na nagkukubli rin sa mga pasukan ng tunnel. Bukod pa rito, nakita ng mga sundalo mula sa 646 Brigade ang AK-47 rifles, mga kagamitang pampasabog at karagdagang mga armas na ginagamit ng Hamas. Sa kanluran ng Khan Yunis, sa labas ng lungsod, pinatay ng mga sundalo mula sa Paratroopers Brigade ang ilang terorista sa isang target na pagsalakay sa isang lugar na malapit sa lugar ng lungsod. Nakakita ang mga tropa ng mga armas, RPG, granada, kagamitang militar at kagamitan sa scuba diving na ginagamit ng Hamas para sa mga pangtatangkang pagpasok mula sa dagat. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Ang mga kaganapang ating pinag-uusapan ba ay positibong naaayon sa tropa ng IDF o patuloy na makapagsagawa ng gawaing terorismo ang mga grupong suportado ng Iran? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.